Sige nga. Eh, sinabi ng Panginoon, huwag kang papatay. Oo, ganun sinabi yun. Eh, pag-aralan natin yung mga panahon. May panahon ng pag-iingat, panahon ng pagtapon. Hmm. May panahon ng pag-aalis. Basahin na natin, Ecclesiastes tres. Sa bawat bagay ay may kapanahunan. O, di ba, di ba? Bawat bagay. Marami pa tayo tatalakayin sa bawat bagay na yan. Kung bakit kinulong ng Diyos ang lahat sa kasuwayan. Sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Meron palang time for every purpose of the Lord. Yung layunin ng Diyos, meron mga panahon niya. Noong panahon ni Moises, ibinigay ang sampung utos. Ibinigay ang pagpipista. Ibinigay ang paghahandog. Ibinigay ang huwag kang kakain. Nung wala pa ang pananampalataya. Test. O, di ba? Sa bawat panahon. Eh, nung dumating na yung pananampalataya, sabi ni Apostol Pablo sa Galatia tres, wala na tayo dun sa ilalim ng tagapagturo. Bakit? Exodo twenty-four dose. At sinabi ng Panginoon kay Moises, sampahin mo ako sa bundok at dumuon ka, at ikaw ay bibigyan ko ng mga tapyas na bato. Ha? Take note, ha? Ano yung ibibigay? Tapyas na bato at ng kautusan at ng utos na aking isinulat upang iyong maituro sa kanila. Naituro ba ni Moises? Naituro! Kaya nga sabi ni Apostol Pablo eh, nung hindi pa dumarating yung pananampalataya, nabibilanggo ng kautusan eh. O, di ba? Nung dumating na yung pananampalataya, wala na tayo sa ilalim ng tagapagturo. Naituro nga ba ni Moses? O, di tingnan natin ang Deuteronomio sais.
Uno, ito nga ang utos, commandments, ang mga palatuntunan, at ang mga kahatulan na iniutos ng Panginoon ninyong Diyos na ituro sa inyo upang inyong magawa sa lupaing inyong paroroonan upang ariin. Oh, kaya niyo iniutos? Ayan. Doon sa mga anak ni Israel para magawa doon sa lupain. Yan yung panahon nila. Ibinigay ang sampung utos, ibinigay ang mga kahatulan, ibinigay ang palatuntunan. Isinulat sa aklat yan. At yan, isinulat na sa aklat na yan ni Moses, palatuntunan niya. Yung sampung utos ba hindi nakasulat sa aklat ni Moises? Yan ang tanong. Sa dalawang tapyas lang ba nakasulat ang sampung utos? At hindi nakasulat sa aklat ni Moises ang sampung utos? Hmm. Ezra siyete sais. Ang Ezra na ito ay yumaon mula sa Babylonia at siya'y kalihim na bihasa sa kautusan ni Moises na ibinigay ng Panginoon, ng Diyos ng Israel. At tinulugan siya ng hari sa lahat niyang kahilingan ayon sa kamay ng Panginoon niyang Diyos na sumasa kanya. Ano po pala yung kautusan ni Moises? Ibinigay ng Panginoon. Tama naman si Sister Lilin dun eh. Nung ibinigay ng Panginoon kay Moises, binawi pa ba ng Diyos yun? Kaya nga sinabing kautusan ni Moises eh. Dahil ibinigay sa kanya ng Panginoon. Sa Panginoon pa rin yun, pero binigay kay Moises. Kaya tinawag ng kautusan ni Moises. Ano ba itong kautusan ni Moises na ibinigay ng Panginoon sa kanya? O, di balik tayo sa Exodo twenty-four dose. O, hindi ba? Ano yung binigay sa kanya doon sa twenty-four dose? Umakyat ka sa bundok at ikaw bibigyan ko ng dalawang tapyas na bato at ng kautusan at ng utos na aking sinulat upang iyong maituro sa kanila. Hmm.
Ano ba yung sinabi ni Moses? Deuteronomio five twenty-two. Ang mga salitang ito ay sinalita ng Panginoon sa buong kapisanan ninyo sa bundok mula sa gitna ng apoy, sa ulap, at sa sali-salimuot na kadiliman ng malakas na tinig, at hindi na niya dinagdagan pa, at kanyang isunod sa dalawang tapyas na bato, at ibinigay sa akin. Oh. Ang dami patotoo ni Moises. Nehemia eight one. At ang buong bayan ay nagbibisan na parang isang lalaki sa lugar na dako na sa harap ng pinto ang bayan ng tubig. At sila'y nangagsalita kay Ezra na kalihim, na dalhin ang aklat ng kautusan ni Moises na iniutos ng Panginoon sa Israel. Nakasulat din ba yung sampung utos? Ayan o, ang liwanag. Dahil kung sa dalawang tapyas lang nakasulat ito, eh hindi natin mababasa dito sa aklat na ito ng kautusan. Ito, hmm. Pupunta ka pa sa Israel para mabasa mo rin yung sampung utos. Ano pa ang isang patunay? Ay sinulat ni Moses pati yung sampung utos sa aklat. Exodo twenty, tingnan natin ulit. Ah, twenty-four four. twenty-four four. At sinulat, at sinulat ni Moises ang lahat ng mga salita ng Panginoon. At bumangon ng maaga sa kinaumagahan at nagtayo ng isang gambala sa paanan ng bundok at ng labindalawang batong pinakaalaala ayon sa labindalawang lipi ng Israel. Ayan. Tapos, winisikan pa nga niya ng ano yan eh, ng dugo eh. Eh bakit inaalis yun eh? Sampung utos ng Diyos yun, gawa pa nga ng kamay niya. Eh ano ngayon? Eh yung nakasulat, sabi nga ni Balak eh, kahit bigyan siya ng ginto, kung ano salita ng Panginoon. Ano ba salita ng Panginoon tungkol sa kanyang tipan? Bakit naalis? Bakit pinapakahulugan ng pag-aalis niya ng mga ginawa doon sa niyanig?
Dahil sa kahinaan.
Isa yun. Pero ano talaga ang sinalita ng Panginoon? Bakit inaalis niya ang una?
Upang
Upang At ang unang ito, pati yung sampung utos, pati yung aklat, lahat na nakasulat doon. Sa madaling salita, itong sampung utos. Bakit pinapakahulugan ng pag-aalis? Dahil kasi ginawa ito doon sa Sinai eh. Umuuga ang Sinai. O sige, dumirekta tayo sa sampung utos. Bakit inaalis yan? Pinapakahulugan ng pag-aalis. Hebreo.